Magalayo ng agwat, gagawin ang lahat. Mapasayo lang ang na alay sa yo. ang awit na ito ay awit ko sa'yo Sana ay madama magkabilang ng ating mundo. Kahit nasan ka man Di ka papalitan Nag-iisa ka lang Kahit na langit ka At lupa ko ang bituin Ay aking dadamhin Pag naiisip ka Sabay kayong nagniningning janai gabi angoras natina i salungat aking hapunan yung magan Ngunit kahit na ano maya ri balang araw ay maka ka Hihintayin kita kahit nasan ka pa di ako mawawala Kahit na may dumating pa dito lang ako Iibig sa iyo hanggat nandyan ka pa Hanggat wala ka pang iba. Ajanay gabi ang oras na tinai magkasalungat aking hapunan ay yung umagahan.